Hello, mga friendship. Good evening, everybody. Hello. Mayroon akong kwento sa inyo, mga friendship. Yung pinsan ko, si ano, Jenita Balacuit, ano na, pumanaw na siya. Pero ngayon lang mga pandemic, namatay siya. Kasi ang paborito niyang ulam yung ano, pork menu. Pinopost pa niya yung mga ulam niya doon sa ano, sa social media, sa Facebook. Mahilig talaga siya sa pork na ulam. Kahit na yung asawa niya, ano, mahilig sa pork din ang ulam nila. Yun. Yung mas una namatay yung ano, asawa niya. Si ano, apelyido Omaga yung asawa niya. Mayroon siyang ano, tatlong anak, si John Ray, si Kenneth, at saka si B-Boy. Puro may mga asawa na lahat yung anak ni Jenita Balacuit. Pero yung palayaw niya si Tatang. Oo. Ano siya, yung nung ano, nung maliit pa si Jenita Balacuit, may kapatid siyang ano, ano yata sila, tatlong lalaki, isang babae lang. Mag-iisa lang ang ano, siya lang ang babae, wala nang ano. Maganda ang buhay nila nung maliit pa sila. Ano, doon sila nakatira sa ano, sa Mainit, Surigao City. Yung may tindahan sila, maganda ang buhay nila kasi ano, bali, ang papa niya si ano, si kapatid ng tatay ko, ang papa niya si Bonifacio Balacuit. Tapos yung mama niya, ano, si Trudis. Kaso lang hindi ko alam apelyido yung mama ni Jenita Balacuit. Tapos Sa magandang buhay nila nung maliit pa sila, yung papa niya tsaka mama, nagkaroon sila ng ano, nagkahiwalay sila. Kaya naging broken family yung ano, ang buhay nila ni Jenita. Bali, naiwan sila doon sa ano, sa papa niya, sa side ng lalaki. Yung babae umalis. Pero hindi natin alam kung anong nangyari sa kanilang break up. So, tapos pero may communication pa rin sila sa mga anak niya. Hindi niya kinuha yung mga anak niya. Hinayaan lang nila doon sa side ng husband niya. Yung tatay ko at saka tatay ni Jenita magkapatid. Oo. Kaya alam ko yung buhay nila. Kasi nung maliit pa yan sila, dumalaw ako sa kanilang bahay. May tindahan silang malaki. Maganda yung buhay nila dati. Nung nagkahiwalay, yon, bumagsak yung ano nila, negosyo. Tapos lumipat sila sa aming lugar. Doon sila nanirahan sa lola namin sa Kanaway, Kitcharao, Agusan del Norte. Tapos, yung ano, nagkahiwalay na yung mama nila at saka papa. Habang lumalaki sila, nag-aaral na yung ano, panganay nila. Yung lalaki ang panganay nila, tapos pangalawa si Jenita Balacuit. Tapos sunod-sunod yung dalawa, mga lalaki na. Yun. Kaso lang yung panganay nila, siguro mga grade 5 pa lang nag-aral, siguro namatay na. Hindi ko alam kung anong nangyari, anong dahilan or ano, siguro ano, sickness. Oo. Hindi natin alam kung anong ano kasi doon kasi sa probinsya wala pang gaanong ano doon, wala pang masyadong doktor. Oo. Hindi pa nila alam gumamit ng mga herbal. Yung ano kasi broken family, hindi natin alam kung anong nangyari or siguro ano kasi sobra sigurong lungkot yung panganay nila dahil hiwalay ng mama nila at saka papa. Siguro namimiss niya yung mama niya. Nanghina yung ano panganay nila. Oo. Si Jenita naman, ano, Parang ano, siguro malakas ang loob ni Jenita. Oo, malakas ang loob niya. Matalino si Jenita kasi nag-aral siya sa ano, sa Agusan High. Marami siyang medalya nung nag-aral siya ng ano, ng high school. Kahit elementary, ang dami niyang mga honor, maraming medalya siya. Matalino si Jenita Balacuit, oo. Kaso lang, yun, nagpaalam na siya. Ngayong pandemic lang, namatay siya. Ang kanyang ano, kinamatay ay ano, heart attack yata. Kasi mahilig siya sa pork. Tapos yung asawa naman niya, heart attact din. Oo. Magkasunod lang silang namatay. Nauna muna yung husband niya bago si Jenita Balacuit na ano, na namatay din siya, nagpaalam na. Yun. Palagi pa nga kami nag-chat sa ano, nag-chat kami ni Jenita. Kasi pinsan kami, ano siya, friend ko siya sa social media. Kung pinapayuhan ko siya na huwag kumain ng baboy, yun. Tapos, kung nag-reply naman siya, konti-konti lang daw, kain siya, pero ano pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang kain niya. Kasi alam mo, pandemic, siyempre, yung uso kasi nga, ano, sakit na ano, yung COVID, oo. Pero wala naman siyang COVID, oo. Siguro talagang ano, hindi lang niya makontrol pagkain ng pork, oo. Tapos, dapat ano, napabayaan niya sarili niya. Siguro mayroon siyang ano, iniinda na sakit, pero hindi lang niya ano, pinapansin. Oo. Kasi kadamihan na nag ano, yung na biglang umatake yung ano, heart attact, mayroon niyang ano, may dahilan yun, ano, baka may sakit siyang tinatago, hindi niya lang pinagamot, ganun. Oo. Pero before naman siya lumisan sa mundo, ano, mapagmahal si Jenita Balacuit sa mga anak niya. Pinaaral niya yung mga anak niya.
Oo, hindi siya ano, inalagaan niya yung panganay niya, pangalawa, pangtatlo, inalagaan niya ng mabuti. Oo, hindi siya pabaya na ina. Oo. Talagang palagi nakagabay siya sa kanyang mga anak. Oo. Pinsan ko siya, oo. Minsan, ano, dumadalaw ako doon sa kanila, doon pa sa, ano, malapit sa Divisoria sila nakatira. Oo. Thank you very much, mga friendship. Malungkot ako na ano nangyari sa pinsan ko. Hindi ako nakadalaw sa kanyang ano, burol or libing kasi may dahilan bakit hindi ako nakadalaw kasi ano, sobrang, siyempre alam mo, pandemic. Oo. Mahigpit ang labanan ng pandemic, di ba? Oo. Kaya, pero hindi naman siya ano, strict, hindi na ano, siguro tapos na na pandemic bago siya namatay. Oo, hindi na ano, open na lahat yung ano, may sasakyan na, mayroon ng ano. Hindi lang talaga ako nakadalaw dahil sa ano, may reason na ano, bakit hindi ako nakadalaw. Pero yung kapatid ko, doon siya, inalagaan siya doon. Oh, yung kapatid ko yung babae, si Telma Balacuit. Oo. Salamat sa inyo, mga friendship. Bye-bye.